Oras natin dyan ay 5 PM in the afternoon. At agad ko na nga itong inilapag sa dagat itong ating mini boat para manghuli ng ating gabihan. Isda guys, fresh na isda ang ating huhulihin. Syempre, kailangan natin dyan magsagwan guys. Yan, konting sagwan lang. Dito nga ay si tita ang nakahuli ng unang huli natin mga kaoye. Another one na naman ang huli ni tita. Kaso lang yung sa akin guys, hindi nakakahuli. At syempre, bago ang lahat, ipapakita ko sa inyo ang aming huli. Ayan, snapper yata to guys. Yellow snapper. Ayan, buhay na buhay pa. Kita nyo naman. Kaso lang medyo maliit pa yata yan para sa inyo. Pero sa amin, pinapang-ulam na po yan. At dito nga ay nakahuli pa si tita. Medyo malaki to guys. Yan na. Yan po ay kanuping. Ewan, pamilya yata yan ng kanuping guys or kano. Pero ang tawag ko dyan in short, ulam. Pero try natin yan i-search mamaya. Anong mamaya pa? Ito na, sinesearch ko na. Kanuping fish. Pak. Ayan, scroll, scroll. Ayan, may dot. Yung nahuli natin kanina. Ayan. Hala, mahaba talaga yung nguso niya, mga kaoye. Pak, bongga, ayan, may luto na. Ito nga pala yung lahat yung nahuli namin dyan. Pwede to pang halo sa mga gulay. Ganyan lang. Kayo na bahala kung anong gusto nyong ilagay na gulay. Kaya magsimula dito sa mga nahuhuli namin, eh, isa-search ko para alam nyo kung anong isda yung mga nahuhuli. Hanggang dito na lang mga kaoye. Bye-bye!